Guys, may birthday yan sa tapat namin. Ginagawa nyo din ba to, guys? Para makakain. <laughs> Magpapapansin tayo. Po tayo dito. Guys, hindi ko kilala yung may birthday. Sabi matanda, pero ay, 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 matanda patawid oh. Kunyari busy. Po? Tara kumain dito. Sige po. O di ba bongga na magpapapansin ka lang kasi pag ganitong may handaan, ganun gagawin nyo, lalabas lang kayo sa harap, padaan-daan, ganyan, magpapapansin. Sama ko tito ko. Ayun o, tito. Kakain tayo. Uya ako. Happy birthday po. Happy birthday po. Ayan, ito yung may birthday. seventy na si tatay. Guys, nakakahiya ayokong kumain. Pero sayang. Sige, kain tayo. Eh, libre dinner. Ang saya ng may kapitbahay na mayaman. Hanggang ano oras kaya to para makabalik mamaya? Thank you po.
Sige pa.
Happy birthday. Eh. Ano ba yan? Langaw.
Pahinga na ako, nainom.
Yan.
Eh, dapat nga ganyan.
Pakibukas nga.
Tiniktik to, kaya hindi huhupa yung to, ano.
Nagpabukas si Lolo. Mahirap daw buksan. E di magiinom ho kayo mamaya.
Oo. Ayun, nag-umpisa na.
Doon.
Magre-graham bar.
Guys, kukuha tayo ice cream. Guys, dahil may ice cream na tayo, pwede na tayo umuwi. Uwi na tayo.
Papaalam pa tayo. Ay, hindi ko alam.
So guys, di na kami magpapaalam. Hindi tayo magpaalam. Tara na.
Na eh, nasa ano eh. Nasa
Home sweet home, I'm back. <laughs> Sabi sa inyo, ganun lang, magpapapansin ka lang talaga dapat.